Punta ko muna yung bagong pintor dito na ano, pinadala ni Engineer Kalason.
Ang angas mo ah.
Tingnan ko kung interviewin ko kung marunong ba talaga to.
Kilala kong kaliskis mo, oy.
Saan na ba yun? Nasa inyo. Ayun, nandito pala siya. Ito raw. Ah, magandang tanghali sa'yo. Ikaw ba yung bagong pinadala ni Engineer Kalason na pintor dito?
Ang angas mo ah.
Mga po, ano, magandang hapon po sa inyo. Ano po ba ang, sir? Ano po ba?
Ako dito, ako yung foreman dito ng pintor. Ako si Boss Kulugo. Foreman ako rito.
Ah, magandang pangit na araw po. Foreman ng Kulugo. Ako nga po pala si, ano, si finishing painter, si, ano, si
Tingyawa ka!
Leto.
Ay, tanga mo!
Ako po si Leto. Magandang pangit na araw po.
Sige, ah, sabi sa akin, marunong finishing painter ka. Marunong ka bang gumamit ng mga ano, magliha? Marunong ka ba?
Marunong po ako, Foreman.
Sige nga. Tingnan ko, marunong ka magliha.
Ulol around po ako sa amin.
Ano ka?
Ulol around po ako sa amin.
Ulul around ka? Sige.
Wala kaming pakialam!
Tingnan ko nga, marunong ka.
Ganito po yung paggamit ng liha. Ganito kasi kami gumamit sa ano eh. Last ko na liha.
Patay tayo dyan. Hindi pa nakasaksak yan, oh. Ginagamit mo na.
Ay, oo nga po pala.
Gago!
Saksak mo muna.
Bukan ko nga kayo. Ganito yan, paggamit ng ano.
Ayan, saksak.
Nakasaksa na po yan, Foreman.
Oh, sinaksak mo nga. Ganun pa rin.
Tingyawa ka!
Bitawan mo yan, bitawan mo yan. Hindi ganyan ang pang...
Bakit po? Tama naman po.
Eh, sa pag-spray, marunong ka ba?
Marunong po ako.
Sige nga, tingnan ko, marunong mag-spray.
Ay, ito po. Gusto niyo.
Yan. Oh, bibira ka na naman, wala ka pang protection sa ano, gas mask.
Ano po?
Dalawang beses na yan!
Gumamit ka ng gas mask.
Ay, meron po. Ito po yun, oh.
Yan, alam, alam mo ba gamitin yan?
Opo, ganito po paggamit niyan.
Sige, spray ka na. Oh, ano makikita yung ini-spray mo? Eh, hindi naman sa mata nilalagay yan, sa ilong. Saka sa bibig sinasara.
Ay, ito po.
Eh, tayo dyan. Tawagan ko nga uli si Engineer Kalason. Sabi ko, magpadala dito ng magaling na painter. Hindi yung may aning-aning na painter.
Pati tayo dyan.